Grabe ang adlaw ron dolo. Naman siguro ni tilimad no. Iyang hayag ba naoro gud na oh. Doon ni tilimad-on ba? Yellow ang kuan ang sunset. Ah. Lusot. Going dito ron sa kuan idol, public market. Palengke mi ni Mrs. Pero tanawan yung kalangitan dolo. Yellow na yellow. Ah. Kan nga tayo mga rider nga kasabay ron. Uy, nagiguyod nga sakyanan. Oh, sakyanan, motor. <laughs> Uy, gikarga rik pedikab. Yaga sa kalangitan ni yellow ba? Grabe. Panidaan nato ni og unsay kuan dagan sa panahon kay malagi sa Cebu. Di basta-basta ang kuan sa Cebu, no?
Ha?
Di basta-basta ang kuan sa Cebu. Ang nahitabo, bago lang nagubas ang ilahang kuan dito ang katong sa baha.
Lagi Ano?
Unya sa ang terminal sa sakyanan nila didto kay ang kasagaran sa nalubong kay kuan bachelor.
Dire?
Murag lima man sito bachelor upat ba to?
Gani.
Kaana eh.
Nilakos man pud ko dito. Tsunami yata oh, nilakos naman siguro yung ano.
Nunana gyud.
Lapas na ba?
Ah, wala pa pod siya. Hapit ra, hapit.
Napay balay nga building ana.
Ang kuan, kuan naman ni siya dos andanas. Two story na ni. Two story ang katapat ani kining flyover. Ah, abot na na diha. Abot na. Gamay na rin kulang. Two stories man to mga building, one story na kuan. Gamay na rin kulang mabot yung nana kabuga.
No, sa pagod sila sa dagat no.
Oh. Kita man tong picture bitaw.
Gani.
Before katong ilahang kuan before ug after.
Nana. Oo.
Oh, dapat likas sa yuga ato. Munang tama gyud kayo mo.
Dito ba sa ibalo di ay?
Duger gipibalo eh.
Ha?
Gipibalo naman to.
Ano sila nilakaw?
Maglisod sila, murag ilang gi-underestimate nila ang kuan, ang maong bagyo ba. Kay og nahadlok sila musibat man gyud ka. Sibat gyud ka eh. Mura ra gud atong tukhan gud itong mga adik ba. Ato lang malakbitan nga pagtukhang sila, sibat gyud sila eh. Ay, nitabo sila. Katong wa ni sibat ana nga matay. Ana, wala siya sama ra na.
Gani din sento anak niya ba?
Oh.
Namatay. Tulo gipangita pa kay wala nakita.
Ga. Na anod sila.
Ang tulo wala nakita nang isa nakita.
Patay puros.
Patay yung mga anak.
Oh, yan.
Tinuod ni.
Tinuod kaayo eh. Muna din ha. So medyo taligsik ron. Nya kahaponon nya ang adlaw balahi. Nya kuan na murag gailog ng kahayag ug ang kangitngit. So paagi meron dinhi sa downtown di ay. Na nagsilupin murag ulan dito nga side. Kaya nagsilupin nagana silang gabi. No? Mga kuan sayaw. Gana. Ah, aware kay sila. Grabe ang sayaw. <clears throat> Eh.
Dito kay trabaho ni Carly dito ah.
Natulog man to. Oh, pag kuan siya, wala siya trabaho, nagabasa ra siya. Ah, may nindot no na kay ma-bright. <laughs> Nagabasa rang bata sa balay. Ari ta, hunong ta diri. Mo right turn ka diha, dakpan ka. Kuyawa oy. Di basta-basta bay. Naay kuan kamuti rider. <laughs> Sugat ba diri niagi ba? <laughs> La. Wa kagwanta si kuya ni lusot siya. Ug nidakop diha pusa. Kay kini nga side diri kuan gyud nakabutang diha sa tubangan. No right turn on red light. Di jud ka mo kuan right turn. Paabot jud ka nga mahuman ang kuan oras ba. Naay uban nga area nga pwede ka mo right turn. Na may nakabutang right turn kuan anytime pero with care. So li si kuya okay kasagaran man gud diha na dakop diha sunahan. So kamo <laughs> ha dakpan gid mo. So naa pay 16 minutes, 16 seconds day. Minutes na. <laughs> Okay, yeah. Nagana sa sayo eh. 5, 4, 3, 2, 1, go. <laughs> Una ning mga time nga muguta. Ala. Waps. Pasilong di mandakupay, nagidi mandakupay ba? <laughs>